We're going back to Hong Kong na. So, papunta na kami sa immigration.
Ay, na ko ay di arrival. Ibaba.
Baka sa kabila. Hindi, parang doon sa kabila yata. Dito din, Beshi, doon, oh. Doon tayo huminto kahapon.
Sabali, ah.
Ah, bali ba? Parang nahilo na ako.
Ata. Para di baba.
Ha?
Departure ate, arrival di baba. Pansino. Gets?
Get, get, aw! Oo, maura pa si ate. Nagpodot manang ko.